Nagdala diay tuod mi aning presko kayo nga isda, mga idol, oh. Palit namo gikan sa Pikas Barangay, isdang danggit ug isdang buntog. Perte ka presko gyud, mga idol. So karon, diha diay tuod mi karon sa bukid. Kauban nako sila mami ug ang mga bata. So gwapo kayo dinhi, mga idol, oh. Kita kayong dagat ug kita kayong kalsada, mga mga biyahidor nga moadto sa dagat. O, padulong na diha harip, mga idol. Og kana nga sakyanan padulong na siya sa National Highway sa Hinatuan. Tungod kay ako man ang maoy, mga idol, ako maoy modigamo o mohikay ani nga mga isda. Ah. Kay ako goy maoy, o presko kayo, mga idol, no. So wa maglangay, mga idol. Magsugba na dayon ta kay para presko pa gyud siya ba, ang kapresko sa isda dili gyud mawala. O, diha na ako na siya isugba, mga idol. Og tan-awa ninyo, mga idol, oh. O mao na siya danggit nga presko kaayo. Masugba na dayon ko ni ana. Tanawa ninyo, mga idol, ang estilo sa sinugbahan nako. O kana nga sinugbahan, mga idol, mao na siya ang veterans moves, mga sinugbahan ng mga karaang mga mananagat. O, mao na inana plastaron pag-ayo tungod gyud kayo sa kalayo. Og samtang nagsugba ta, mga idol, dili po dayon nato langanon ang atong kinilaw. Og kanang akong gibuhat diha, mga idol, nagprepare na pod ko sa mga nabilin nga isda kay para kilawon. O, anaon na na pagkilaw, mga idol, una kuhaan og mga tinai, nigkahuman hiwa-hiwa na dayon. Hiwa with smile gyud ta diha, mga idol, kay para with feelings ang atong pagtrabaho ba. Og diha, mga idol, gibira-birahan na gyud nako paghiwa, mga idol, kay medyo na anay nagreklamo diri sa kilid nga gutom na ko, no. So mao na gid banat-banatan dayon ako gihiwa, mga idol, oh, perteng presko gyud sa kinilaw nga danggit, mga idol. Og samtang nga naghiwa ta sa atong kinilaw, ato pod gibisita ang atong sinugba kay basin og mapagtong mapagod dili makaon. So ang pagkasugbaan ng mga idol kinahanglan katamtaman lang, lami kayo mapagkaluto para mapil nato ang kalami ug kapresko sa isda nga atong gisugba. Og mao ni ang among gi-prepare, mga idol, nga sudan, kinilaw ug sinugba. O di ba perting lami ah. O dali na mo mga na ta. Oy, kamo mga idol, basig ganahan mo ani nga klase nga sudan. Dali, mangaon diay ta ninyo.